Hello mga master, JLos Tailored po at welcome po sa aking vlog. Sa video na ito mga master, ang aking i-share sa inyo ay kung ano nga ba ang ibig sabihin ng talinghaga ng ating Panginoong Hesus na mababasa natin sa Mateo chapter 16 verse 19. Na ito ang sabi, nababasa natin sa Bible mga master, no? Na sabi dito sa Mateo chapter 16 verse 19. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbabawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot sa langit. So yun po ang ating talinghaga ngayon mga master, ang ating ipapaliwanag kung ano nga bang ibig sabihin nito mga master. So bago ito, balikan muna natin kung ang ating nakaraang episode, yung talinghaga na nauna nito ng ating Panginoong Hesus na kanyang talinghaga na sabi dito ay na mababasa natin sa Mateo chapter 16 verse 18 na ang sabi, ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. Na yun nga po, pinapaliwanag ko na ito no, sa ating nakaraang video na ang ibig sabihin nga nito ay itatatak, ituturo, itatanim sa isip ng ating Panginoong Hesus ang kanyang salita. So, yun po ang ibig sabihin ng mga master, yung salita na yun, simbahan o iglesia. So, yun nga, na ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito, nang ibig sabihin ng Pedro at ang bato ay iisa o yung tao. At sa ibabaw, ang ibig sabihin po ng ibabaw ay ibabaw na bahagi ng tao kung saan nandun yung kanyang ulo. At sa kanyang ulo, nandun yung kanyang isip. Ang ibig sabihin ng itatayo, itatanim, itatatak, o ituturo o iaaral ang salita ng Panginoong Hesus sa tao na yon, <clears throat> ang kanyang simbahan o kanyang iglesia. No? Yun po ang ibig sabihin ng mga master. At ngayon naman, yung kasunod naman nito, ayun nga ang ibig sabihin, ang sa kanyang talinghaga na ibibigay ko sa iyo ang susi ng kaharian ng langit at ipagbabawal mo sa lupa ang ipagbabawal sa langit. At ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahintulot sa langit. So ang ibig sabihin nga po nito mga master, na ang ibig sabihin ng ibibigay ko sa iyo ang susi. So yun, doon muna tayo sa ano nga bang ibig sabihin nito? Ibibigay ko sa iyo ang susi. So, ang susi po, ang ibig sabihin po niyan mga master ay salita. Ang ibig sabihin po ng susi ay salita, si Lord God Jesus Christ o yung kanyang simbahan. Isa lang po yun. Yung susi, si Lord God Jesus Christ, simbahan, ang Diyos, isa lang po ang ibig sabihin nun ng susi. Ang Panginoong Hesus pa rin yun. Ang Panginoong Hesus ang susi o ang kanyang salita. Ngayon, sabi ni Lord God Jesus Christ, ibibigay ko sa iyo ang susi. Ang ibig sabihin po nun, yun na nga, ibibigay yung kanyang susi or ituturo ang kanyang salita. Ngayon, kapag ibinigay yung kanyang salita sa iyong isip, Tatanggapin mo. Kapag hindi mo yung tatanggapin, hindi mo gagawin yung kanyang sinasabi, yung kanyang gustong masunod. Halimbawa, kapag ibibigay ko sa iyo ang susi, ang pagbigay sa iyo, ibig sabihin yung kanyang salita. At ang salita na yun, kailangan mong sundin. So kapag tinanggap mo yung kanyang salita ni Lord God Jesus Christ, natanggap mo na yung susi. Ngayon, susi na yun, kailangan mo lang gamitin. So paano mo yun gamitin? Ang susi na yun, naglalaman doon ng kanyang salita na gumawa ka ng mabuti, gumawa ka ng ganyan, huwag kang gumawa ng masama. Yun yung gagamitin mo. Kailangan mo gumawa ng mabuti, magpakabuti ka, huwag kang gumawa ng masama. Kapag gagawa ka ng mabuti, nagamit mo na yung susi. At yung susi na yun nga ay si Lord God Jesus Christ ngayon yung, or yung salita. So kapag ang ibig sabihin nun, ang ipagbabawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit. So, ang salita ni Lord God Jesus Christ, na kung saan bawal ang ganito, huwag mong gawin yung pagnanakaw, paggawa ng masama, ay bawal din yun sa langit. Ayun, bawal yun sa langit. Ang ibig sabihin po ng langit ay si Lord God Jesus Christ pa rin yun, o langit o yung kaharian. Ang kaharian at ang langit o si Lord God Jesus Christ ay isa lang po yun. Siya po yun, sa kanya po yun. So, ang ipagbabawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit. So, dito mo pa, ang paggawa mo ng masama ay bawal ngayon. Pinagbabawal mo yon sa langit o sa Lord God Jesus Christ. Kaya huwag mong gawin. So, ang ipahintulot sa lupa ay ipahintulot sa langit. So, ang ibig sabihin naman nun, yung mga aral ni Lord God Jesus Christ sa langit na mabuti, gawin mo rin yun sa lupa. So, ang langit nga kasi ay, o ang kaharian ay si Lord God Jesus Christ, isa lang yun. So, alam mo na yung bawal at hindi bawal. So, yun ang dapat mong gawin dito ka pa lang sa lupa. Kasi, yun yung maging susi mo para makapasok ka sa langit. O yung susi, marami po kasi ibig sabihin nun. Yung susi, pinto, daan, tulay, isa po ibig sabihin nun, salita, or si Lord God Jesus Christ pa rin yun, mga master. Kaya marami pong ibig sabihin nun. Ako yung susi, ako yung tulay, ako yung pinto, ako yung ilaw, si Lord God Jesus Christ pa rin yun, o ako yung langit, si Lord God Jesus Christ pa rin yun, yung kanyang salita. So, kailangan mong sundin. So, kapag natanggap mo na yung susi, yung kanyang salita, yung kanyang kaharian, kanyang langit, alam mo na yung mga bawal sa lupa at hindi bawal ito sa lupa, na kung saan, yun pa rin yung batas doon sa langit. Yung ibig sabihin nga, ang langit ay si Lord God Jesus Christ, yun yung batas na kailangan mong sundin. So, yun po yun mga master, na yun po yung susi mo. Ang ibig sabihin po yung susi mo ay si Lord God Jesus Christ, yung kanyang salita. Yun po yun, na kapag makuha mo na yung susi, alam mo na yung bawal dito sa lupa at hindi bawal sa lupa, na kung saan bawal sa langit at hindi bawal sa langit. So yun po ang ibig sabihin nun mga master.
Na karugtong naman doon sa sinasabi nga, ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. Yun pa rin yun, halos isa lang yun ang kahulugan nun, na itatayo niya or ituturo ang kanyang salita. So doon naman sa susi, <clears throat> kailangan pag naituro na sa iyo ni Lord God Jesus Christ ang kanyang salita, ang kanyang simbahan, yun na nga, kailangan mo siyang tanggapin, kailangan mo siyang sundin, kailangan mo siyang sambahin, kailangan mo yung ganapin, kailangan mo yung gawin. Kasi kung hindi mo yun magagawa, yung paggawa ng mabuti, paggawa ng ano, kahit nandun pa yung kanyang, yung salita mo, nandun yung kanyang susi, hindi mo naman nagagamit. So, wala pa rin yun. Hindi ka pa rin makapasok doon sa kanyang kaharian. Yung wala ka pa rin dalang susi noon kasi yung susi mo hindi mo naman nagagamit. At doon naman sa pagtayo ni Lord Jesus Christ sa simbahan sa'yo, ay hindi mo naman din siya nasusunod. Kaya yung simbahan na dapat ay ikaw, ay hindi ka rin nagiging simbahan ng ating Panginoon Jesus kasi hindi mo naman siya sinusunod. Hindi mo naman siya tinatanggap yung kanyang salita. Kumbaga, nandoon lang sa'yo pero hindi mo naman siya nagagamit. Naririnig mo, hindi mo tinatanggap o hindi mo siya ginagamit. So yun po ang ibig sabihin nun mga master. Ang ibig sabihin ng ating talinghaga, na sa ibabaw ng batong ito, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito, ay tatayo ko ang aking iglesia. At ibibigay ko sa iyo ang susi ng kaharian ng langit at ipagbabawal mo dito sa lupa o sa langit, yung mga ganun mga master. So yun mga master ng ating talinghaga kung anong ibig sabihin ng talinghaga ito ng ating Panginoong Lord God Jesus Christ. Sa susunod naman mga master, ang ating tatalakayin naman ay ano nga ba ang ibig sabihin ng tatak ng 666 at tatak ng anak ng tao. Ano nga bang ibig sabihin nito ng tatak? So medyo malapit-lapit tayo dito mga master dito sa ating talinghaga ngayon. Kaya pwede natin itong i-apply sa susunod para mas madali nating maunawan at maintindihan. So kung hindi nyo pa napanood yung ating mga previous episode, natalakay na po rin natin itong about sa 666, kung ano bang ibig sabihin nito, na kung saan ito nga po ay si Satanas o yung bilang, ano natin tawag bilang, Satanas, 666, halimaw, ahas, at ano pang, marami pang ano sa kanya, dragon, marami pang ano sa kanya, maraming tinatawag. So yung mga master, no, ayun po ang ating susunod na tatalakayin kung ano bang ibig sabihin ng 66, tatak ng 666 at tatak ng anak ng tao. Kung paano ba ito ginagawa, kung paano ito nangyayari, kung ano nga ba ito ang kahulugan. So yun po mga master, hanggang dito lang po ang ating video. Salamat po at sana po ay natutunan, nalalaman ninyo, natutunan ninyo at natatanggap niyo ito. At muli po, pinapaalala ko lang po na ang ating pong nalalaman ngayon, natutunan ngayon sa ating mga vlog, sa ating mga video na i-share, ay gamitin na po natin ito sa tama. Huwag po natin itong gamitin para sa pagkipagdebate, pagmamataas, pagmamarunong, pagpapakita na tayo ay marunong o maalam. Huwag po ganun mga master, gamitin po natin ito sa tama at huwag po natin itong ipagmataas. At gamitin po natin ito, ang salita ng Lord Jesus Christ, para sa ating kaliligtas ng ating mahal sa buhay, kasama ang ating mga sarili at sa lahat mga master. Yun po, hanggang dito lang po ating video. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat mga master.